Hi guys, good evening sa inyo. Ako po ang inyong Kuya Sephseph Vlog. Ako po si Kuya Sephseph. Uh, ngayon na po ako magpapa-introduce. Ako po isang soloista at saka ako po ay uh, kumbaga manghihilot din ako. Nagpapiano ako sa aming simbahan. Bali ako po ay tagal na ako nagsosolo kasi uh, tagal na rin namayapa ang aking mga magulang. Uh, since uh, mga eighteen years ago, ako ay nagsolo na ako ng tirahan sa aking tahanan na pinagkaloob din ng aking ina na, na tahanan. Ngayon po eh, nagpakilala lang ako kasi syempre puro lang uh, short lang ako ng puro food or et cetera. Eh dapat po eh talagang magpakilala rin ako. Ako po si Kuya Sephseph or Kuya Sephseph Vlog. At ako po ay uh, gusto ko lang maipakita ibang content. Ngayon, gagawa-gawa na rin po ako paunti-unti ng content kasi ngayon po ay nagbakasyon ako sa aking kapatid at gawa ng gusto ko lang muna ma-relax dito. At uh, nakita niyo naman po kanina ako'y naglakad-lakad para kasi di ba, di ba dumating ang Pasko at bagong taon eh kumbaga napasarap ang kain. Eh ako rin ho kasi may sakit na rin ako, matagal na rin ako nagme-maintenance ng gamot. Ako po isang P W D person kasi ako'y diabetic, meron na rin akong mataas na high blood, mataas ang cholesterol ko, at saka meron na rin akong fatty liver. Eh ngayon yung mga kinakain ko naman po, ngayon binawasan ko na. Kung dati napaparami, ngayon pwedeng tumikim pero wag na lang sigurong lamon at saka dapat mag-healthy diet ako ng mga gulay. Ah, makikita niyo po sa mga susunod ko pang mga vlog na ako'y nagluluto mga simpleng gulay, kung ano mang gusto kong gulay or kung ano mang mga meal ko para sa pag-iingat na rin. At saka sana itong magiging uh, yung sa vlog ko ito, sana makapagbigay rin ako ng aral. Eh ngayon po, nung mga nakaraan kasi puro paano-ano lang. Eh ngayon, uh, pakikita ko na rin ko po sa inyo yung aking daily life. Lalo't ngayon nagbabakasyon ako sa aking kapatid. O paano ho yun guys ha? Ako'y napakilala ko po yung si Kuya Sephseph Vlog. Ako po isang soloista, isa rin akong pianista, masahista, nagluluto ako ng mas simpleng ulam at saka mga et cetera. Sana ho kung ako lang ay mamarapati magka-budget, gusto ko makapag travel-travel para mas lalo may enjoy ko ang pagbablog at saka para may, uh, kumbaga malibang din kayo sa aking mga susunod ko pang mga kabanata. Paano yun guys ha? God bless and lagi kayo mag-iingat diyan.